Nang lumapit ang isang nagugutom na pulubi sa isang mayabang na may-ari ng cafe, ay talaga namang ginawa ng lahat ng may-ari ng cafe ang lahat ng kanyang makakaya para mapahiya ang pulubing nagmamakaawa lang naman na makakuha ng tira-tirang pagkain. Ngunit ang may-ari ng cafe na ito ay talaga namang nakatikim ng isang hindi malilimutan na karma sa sumunod na araw. Itinuturing na ng mga tao ang cafe ng lalaking si Ginoong Rupert bilang sentro ng kanilang syudad. Dito kasi ang nagiging gathering place o lugar na pinagtitipunan ng mga tao na gustong makalanghap at makatikim ng mainit-init niya pang mga kape. Nagbebenta rin sila ng talaga namang masasarap ngunit mamahalin na mga tinapay, lalong-lalo na ang kanilang cinnamon rolls. Bukod sa mga pagkain at magagandang serbisyo na kanilang ibinibigay sa kanilang mga customer, ay magaling din makisalamuha sa tao at mamlastik ng ngiti ang owner ng cafe na ito. Matatagpuan ang kanilang cafe store sa gitna mismo ng itinuturing nilang town square. Pasalamat na rin sa dedikasyon at pagmamahal sa trabaho ng yumao niyang ama, na kung saan ay nagsimula lamang ang tatay niya sa isang maliit na food truck business noong 5 taong gulang pa lamang si Ginoong Rupert. At ngayon ay lumago na nga ito at talaga namang halos nagkakandarapa na ang mga tao makabili lang ng kanilang mga binibentang produkto. Matapos mamatay ang kanyang tatay, si Ginoong Rupert na ang nakakuha ng lahat ng mga ari-arian nito hanggang sa umuusbong nga na kumpanya ng tatay niya. At katulad ng tatay niya ay ginawa niya rin ang lahat ng kanyang makakaya para maging matagumpay ang sinimulan niyang restaurant. Ngunit sa paglipas ng panahon, merong parte sa kanya na talaga namang nag-iba. Tila ba ay nakalimutan niya na kasi kung saan siya nagsimula at kung bakit nagkaroon siya ng matagumpay na buhay. Bigla kasi siyang naging mayabang na tao na nangmamata sa mga taong mas mababa sa kanya. Pakiramdam niya ay nakahihigit na siya sa kahit na sino mang nakapaligid sa kanya. Kaya naman, ang lahat ng mga taong nakakausap niya ay hindi niya itinuturing na kalibel niya. Lalong-lalo na syempre yung makitang-kita naman niya na talaga namang mahirap. Para naman masigurado niya na wala siyang magiging kakompetensya sa kanyang negosyo at mai-invest niya pabalik sa kanyang business ang lahat ng mga kinikita niya, ay istrikto niyang ipinapatupad na hindi siya pwedeng magkaroon ng mga charitable organizations para hindi mabawasan ang kanyang pera. Kaya naman, isang araw, habang nakatayo si Ginoong Rupert sa gitna ng kanyang restaurant, ay nag-aalala na siya tungkol sa lumang teknolohiya at maliit na lugar kung saan ito nakatayo. Kung gusto niya kasing maging competitive sa kanyang negosyo at makakuha pa ng mga bagong kliyente, ay naiintindihan niya na kailangan niyang gumawa ng paraan para makamit ito.
Kaya naman, pumirma na nga siya ng mga kasunduan na kung saan ay ibinenta niya ang iba niyang mga ari-arian. Hindi niya na ito masyado pang pinag-isipan. At pagkatapos, lahat ng perang nakuha niya ay pinambili niya ng mga bagong equipment at nakatulong din sa pagpapalago ng kanyang restaurant. Ah, sa wakas, nakapagbukas na naman ako ng panibago kong cafe. Masayang wika ni Ginoong Rupert habang tinitignan ang negosyong tinayo niya. Nang matupad na nga niya ang kanyang mga pinapangarap, ay malakas siyang suminghal at ang kanyang ngiti ay umaabot talaga sa magkabila niyang mga tenga. Lalo lamang natuwa at lumakas ang loob ni Ginoong Rupert nang makita niya ang kanyang kontraktor na unti-unti nang sinisira at pinapabagsak ang mga lumang pader para maglagay ng panibagong mga high-tech na equipment. Talaga namang nanggigigil na siya para mapaunlad pa ang kanyang kumpanya at confident nga siya na walang kahit na sino ang makapipigil sa kanya sa pagkamit ng kanyang mga hinahangad sa hinaharap. Sa paglipas ng mga araw, kitang-kita ni Ginoong Rupert kung gaanong mas lumalakas na at dumadami ang mga customers na bumibisita sa kanyang coffee shop. Habang kapag hapon naman ay talaga namang sobrang matao sa lugar, kaya naman ay napapangiti siya. Ito yung lasa ng success. Ito yung lasa ng tagumpay. Wika niya sa kanyang isipan habang tinitignan ang madami niyang mga bisita sa kanyang coffee shop. Kalimitang mga French family ang mga bumibisita sa kanyang restaurant at wala ngang bago noong araw na iyon. Dagsaan na naman kasi ang mga tao. Nakakita si Ginoong Rupert ng isang pamilya na talaga namang merong mamahaling mga kasuotan kaya naman mabilis niya itong sinalubong, sabay baba ng sombrero sa kanyang dibdib at yuko sa mga ito. Magandang hapon po, tuloy po kayo dito. Saad niya na punong-puno ng ngiti. Pero talaga namang isa lang ang naiisip niya noong mga pagkakataong ito, na siguradong marami na namang pera ang papasok sa kanyang negosyo. At nang pabalik na sana siya sa kanyang pwesto, ay nakakita siya ng isang pulubi na bigla na lamang pumasok sa kanyang establishmento. Talaga namang napakadumi ng itsura nito. Sira-sira ang mga damit at pati ang mukha nito ay para bang may pinagdadaan ng sakit. Excuse me, sir? Saad ng pulubi nang makalapit siya kay Ginoong Rupert sa may counter. Pakiusap po, pwede niyo po ba akong mabigyan ng kahit na unting pagkain? Tinitigan lamang ni Ginoong Rupert ang lalaki at nanlaki ang kanyang mga mata. Ha? Ano sinasabi mo? Paano ka nakapasok dito? Security! Kunin niyo nga to! Sir, sige na po. Nagugutom na po kasi ako. Kahit kaunting pagkain lang po, kahit tira-tira niyo lang. Meron po ba kayo dyan? Pagmamakaawa pa ng pulubi.
Ano bang sinasabi mo? Tingin mo ba charity tong pinuntahan mo? Restaurant to. Coffee shop para sa mayayamang mga tao. Wala akong oras para sa mga taong katulad mo. Kadiri ka. Lumabas ka sa coffee shop ko. Napahawak ang pulubi sa kumakalam niyang sikmura at napayuko habang nakatingin sa sahig. Talaga namang nadurog ang kanyang puso. Ngunit tumingin ulit siya sa mga mata ni Ginoong Rupert. Pakiusap, sir. Hindi ko na po talaga kaya yung gutom ko. Yung huling kain ko pa po, 2 araw na ang nakararaan. Kahit ano po, kukunin ko. Pakiusap, bigyan niyo lang po sana ako ng makakain. Kahit buto. Kakain po ako ng buto. Napaikot ang mga mata ni Ginoong Rupert dahil sa sinabing ito ng pulubi at napaatras siya. Hinawakan niya ang kanyang ilong para hindi niya maamoy ang masangsang na amoy na nanggagaling sa pulubi. Kayo nga, kunin niyo nga yung mga tira-tirang pagkain natin dyan. Pag-utos ni Ginoong Rupert sa kanyang mga katulong. Nanlaki naman ang mga mata ng pulubi habang tinitignan niya kung paanong nilalagay ng mga katulong ni Ginoong Rupert ang tira-tirang mga pagkain katulad ng burgers, mga sandwich, donuts at pati nga mga tira-tirang spaghetti sa loob ng isang kulay berde na garbage bag. Napuno ng pag-asa ang kanyang mga mata. Ang amoy ng mga pagkain na ito ay talaga namang sobra-sobra na para sa nagugutom na pulubi at talaga namang hindi siya tatanggi dito. Nagsimula na ngang mamuo ang mga laway sa kanyang bibig. Malakas ang pagkalam ng kanyang sikmura at hindi na nga siya makapaghintay pa na makakain ng hapunan. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay biglang tumalikod si Ginoong Rupert at pagkatapos ay tinapon sa basurahan ang mga tira-tirang pagkain na kanyang kinolekta. Sa mga pagkakataon na ito ay inangat na sana ng pulubi ang kanyang kamay para kunin ang kulay berde na garbage bag. O ayan, baho mo. Lahat na ng mga tira-tirang pagkain sa'yo na. Kunin mo sa basurahan. Napalunok na lamang sa pagkadismaya ang lalaki nang makita niya kung paanong tinapon ni Ginoong Rupert ang mga tira-tirang pagkain sa loob ng basurahan sabay sara dito. Ano pang hinihintay mo? Di ba wala ka nang makakain dito? Ngayon, umalis ka na! Labas! Wala na ngang nagawa pa ang nagugutom na lalaki at umalis na lamang siya sa coffee shop habang punong-puno ng pagkadismaya ang kanyang muka at naghanap na lang ng makakain sa ibang lugar. Bigla namang nagbago ang mood ni Ginoong Rupert nang makita niya na wala nang mabahong pulubi sa loob ng kanyang coffee shop. Binalik niya ang kanyang pagka-plastic ng ngiti at inadjust ang kanyang necktie. Pinangako niya sa kanyang sarili na wala nang kahit na sinong pulubi pa ang makakapunta sa kanyang lugar at sigurado naman siya na tuturuan niya ito ng leksyon kung sakaling mangyari muli ang pagkakataon na iyon.
Anong iniisip niya? Pumapasok siya sa restaurant ko na to. Kadiri siya. At ikaw nga, ikaw ring bobo ka eh. Sa susunod na may makakapasok sa cafe ko, tatanggalin kita, tandaan mo. Sigaw niya sa mga gwardya. Kinagabihan ay bigla na lamang kumalampag ng malakas ang pinto sa loob ng restaurant ni Ginoong Rupert habang siya ay natutulog sa kanyang lamesa at katatapos niya lamang natignan ang ilang mga paperwork. Nang magising nga si Ginoong Rupert ay nakita niya ang waitress na nagtatrabaho sa kanyang coffee shop na bigla na lamang nahimatay sa may pinto. Agad siyang naalarma. Maria? Bakit ka nagkakaganyan? Anong ginagawa mo? Nagdadrama ka ba? Sigaw ni Rupert sa kanya. Di mo ba nakikita sobrang busy ko? Ha? Bakit bigla ka na lang papasok sa opisina ko nang hindi ka man lang kumakatok? Kasi po, Ginoong Rupert. Hindi makapagsalita si Maria. Ano na naman yun? Saglit lang ha. Huwag mong sasayangin yung oras ko. At ano yung kakaibang amoy na yun? May nasusunog na naman ba na pagkain ng chef sa kusina? Ano ba naman yan? Sabihin mo sa kanya, ibabawas ko sa sahod niya yon. Pero ang hindi alam ni Ginoong Rupert ay mas seryoso pala ang sasabihin ng waitress. Ginoong Rupert, wika pa ng waitress habang tila ba hirap na hirap siya sa paghinga at tuloy-tuloy ang kanyang pag-ubo. Mababakas rin ng takot sa kanyang mga mata. Yung dining room po, nasusunog ngayon, kailangan na po nating umalis. Nasusunog? Bakit nasusunog yung restaurant ko? Sir, opo, kailangan niyo na pong umalis kagad sa lugar na to ngayon din. Noong mapagkakataon nga na naamoy ni Ginoong Rupert ang nasusunog na mga kahoy mula sa kanyang restaurant, ay mabilis na tumakbo ang pagtibok ng kanyang puso. Napatalon siya mula sa kanyang kinauupuan at napatakbo. Yung pera ko! Sigaw niya. Sir, kailangan na po nating umalis dito. Hindi, hindi pwede yung pera ko. Ngunit sa mga pagkakataon na ito ay pumasok na nga ng mabilis sa loob ang dalawang bombero at hinablot si Ginoong Rupert sa loob ng nagliliyab at talaga namang puro ng usok na restaurant niya. Ang hindi alam ng mga bomberong ito ay hindi pala naghahanap ng lugar na matataguan si Ginoong Rupert, kundi ay pumupunta siya sa kanyang safe para kunin ang kanyang mga pera. Sir, kailangan na po nating umalis. Nagliliyab na po itong buong lugar. Pakiusap po, makipag-cooperate po kayo sa amin. Nakita na nga ni Ginoong Rupert ang sunog na unti-unti nang umaakyat sa mga pader at ang mga usok ay lalo lamang kumakapal habang umaangat ito sa may siling ng kanyang restaurant. Sa kabutihang palad nga ay nagawa niyang makatakbo kasama ng dalawang bombero sa nagliliyab na istrukturang iyon.
Tila ba'y nawalan na ng lahat ng pag-asa si Ginoong Rupert habang nakikita niya na unti-unting nilalamon ng apoy ang kanyang paboritong coffee shop. Lahat ay nawala sa kanya ng isang iglap lamang. Mula sa mga pera sa kanyang safe hanggang sa mamahalin niyang mga machinery, mga imported niyang furniture at lahat-lahat ay tuluyan ngang naging abo. Pero ang tanong, paano nga ba ito nangyari? Mabilis niyang pinuntahan ang kanyang mga trabahador. Diyos ko, bakit hinayaan niyo itong mangyari? Sige nga sa inyo, sinong makakapagpaliwanag kung bakit nasunog yung coffee store ko? Wika ni Ginoong Rupert habang inoobserbahan niya ang mga bombero na patuloy pa rin na sinusubukan na apulahin ang makapal na apoy na bumabalot sa kanyang restaurant. Kaninang umaga lamang ay talaga namang dinadagsa ito ng mga tao. Pero ngayon ay sira-sirang mga kahoy, mga bakal at nasunog na makinarya na lamang ang natira. Wala na nga siyang nagawa kundi ay napaupo na lamang sa isang malapit na upuan habang pinapanood niya ang lahat ng kanyang pinaghirapan at pinagbuhusan ng lakas buong buhay niya na unti-unti nang naglalaho. Sir Rupert, pasensya na po kayo. Pasensya na po talaga kayo sa nangyari. Nagkaroon po ng short circuit. Tapos wala pong nakapansin. Pagpapaliwanag ng isa niyang mga trabahador. Lahat kayo. Sige na, umalis na kayo. Huwag niyo na akong istorbohin, iwan niyo na muna ako ngayon. Habang nakaupo si Ginoong Rupert ay nakahawak ang kanyang mga kamay sa kanyang ulo. Wala siyang magawa kundi yumuko na lamang. Hanggang sa hindi niya namamalayan na unti-unti na pala siyang nakakatulog sa labas ng kanyang restaurant. Wala na siyang pera at mag-isa na lamang. Sa sumunod na umaga, nagising si Ginoong Rupert sa mainit na sinag ng araw na dumadampi sa nilalamig niyang katawan nang biglang tumunog ng malakas ang kanyang sikmura. Kumakalam na ito. Agad siyang dumukot sa bulsa ng kanyang coat para makita kung meron pa ba siyang kahit konting perang natitira na pwede niyang magamit para makabili ng pagkain. Ngunit walang laman ang kanyang bulsa. Nang hindi malaman ni Ginoong Rupert ang kanyang gagawin, ay huminga siya ng malalim at tumayo. Pagkatapos ay nagsimula siyang maglakad sa pinakamalapit na bakery. Napahinto siya. Nakakaramdam siya ng labis na pagkahiya. Napaubo siya para malinis ang kanyang sikmura, sabay lakad sa counter. Pasensya na kayo pero pwede niyo ba akong ma-assist? Saad ni Ginoong Rupert. Maya-maya pa ay may nakapansin sa kanya. Sir Russell? Russell, Ginoong Rupert, anong ginagawa mo dyan? Bakit nandito ka sa maliit na bakery namin?
Nabalitaan ko na nasunog daw yung cafe mo kahapon. Kumusta na? Okay na ba ang lahat? Saad ng manager sa kanya. Pakiusap, bigyan niyo ako ng makakain. Gutom na gutom na ako. At sobrang terrible ng sitwasyong kinalalagyan ko ngayon kasi nawala ang lahat sa akin kagabi lang dahil sa trahedyang sunog. At oo nga pala, wala rin akong pambayad. Napanguso ang manager sa kanya habang tinitignan ang kanilang mga tinda. O ito, ilan to sa mga donuts tapos mga tira-tirang hamburgers mula kagabi. Sakto at itatapon naman namin yan. Pero wag mong asahan na gagawin namin to sa'yo araw-araw ah. Saad ng manager. Habang si Ginoong Rupert naman ay naglakad na palabas ng bakery. Na punong-puno ang kanyang bag ng mga tira-tirang pagkain mula sa bakery. Ang mga salita na yon ay talaga namang tila ba ay sumaksak sa kanya. Nahihirapan siyang isipin na darating ang araw na ito. At doon ay nakasalubong niya nga ang pulubing pinalabas niya sa kanyang coffee shop kahapon lamang. At nang kakagat na nga si Ginoong Rupert sa tira-tirang burger na binigay sa kanya, ay bigla na lamang itong tumakbo, sabay hablot sa kanyang bag at mga pagkain. Pasensya ka na, akin na muna to. Saad niya habang tumatakbo. Wait, teka lang! Saad ni Ginoong Rupert. Natulala naman ang pulubi nang makita niya na ang lalaking hinablutan niya ng pagkain ay si Ginoong Rupert pala. Unti-unting lumapit si Ginoong Rupert sa kanya na mayroong napakalaking ngiti. Pasensya ka na kahapon sa nagawa ko. Hindi ko alam kung paano to sasabihin pero nasa mahirap na sitwasyon kasi ako ngayon eh. Kaya iyang pagkain na hinablot mo sa akin, pwede bang maghati na lang tayo? Saad ni Ginoong Rupert. At napaupo nga silang dalawa. Ang tanging tunog lamang na nagagawa ng dalawang lalaking ito ay ang tunog mula sa kanilang pagnguya ng kanilang mga pagkain. Sobra ko itong na-appreciate, saad ng pulubi. Ang pulubi ay nagpakilala bilang si Freddy. Salamat ha kasi pinayagan mo akong kumain kasama ka. Alam mo, magkapareha tayo ng lagay eh. Dati rin meron akong grocery store. Diyan lang sa kabilang bayan. Noong mga panahon na yun, naniniwala ako na wala na akong kailangan pang bagay kasi sobrang yaman ko na. Kaya pag may lumalapit sa aking mga taong nangangailangan, hindi ko sila tinutulungan. Sa totoo niyan, tinataboy ko pa sila sa grocery store ko. Pero talaga namang ang kapalaran ang nagturo sa akin ng leksyon na kailangan kong pagbayaran yung mga obligasyon ko. Binenta ko yung bahay ko at lahat ng mga ari-arian na pagmamay-ari ko. Lahat ng mga mayaman kong kaibigan at kapamilya. Tinalikuran akong lahat. Pagkatapos nun, nagbago na ang lahat. Wala na yung mga bagay na kinasanayan ko. Nilagay ni Ginoong Rupert ang kamay niya sa balikat ng lalaking si Freddy. Habang meron pang laman ng mga tira-tirang pagkain, ang kanyang bibig ay nagsalita siya.
Pasensya ka na sa nangyari sa'yo, Freddy. Hindi dapat kita tinrato ng ganun kahapon. Pasensya na rin dun. At sa sumunod pa ngang mga araw, dahil wala naman na din silang matutuluyan, napagdesisyonan ng dalawang lalaki na magtulungan at umasa sa isa't isa, na kung saan ay dinala ni Freddy si Ginoong Rupert sa homeless shelter. Alam ko na para sa'yo, yung unang mga buwan dito ay magiging napakahirap. Nung kararating ko lang dito, nahirapan din ako. Pero nalalagpasan ko naman yung mga araw at nakakaya ko naman. Kaya umaasa ako na kakayanin mo rin munang manatili dito kahit sa saglit na panahon lang. Napasinghal ng malakas si Ginoong Rupert habang tinitignan niya kung gaano kamiserable ang pamumuhay sa loob ng homeless shelter at kung gaano kalala na ang sirkumstansya na kinalalagyan niya. Kinikailangan niyang mamuhay at makikwarto kasama ang iba pang mga hindi pinalad at mga pulubing tao na noong mga nakaraang araw lamang ay talaga namang pinangdidirihan niya. Naiintindihan niya naman na kinikailangan niya ng matulog sa isang bunk bed at kinikailangan niya na ring pumila para makapag-CR. Sa katunayan nga niyan ay kinasusuklaman niya na kung bakit pa rin siya nabubuhay. Ngunit wala naman siyang ibang pagpipilian. Sa sumunod na mga umaga, tumatakbo na sinalubong ni Ginoong Rupert si Freddy nang kagigising pa lamang nito sa loob ng shelter. O Freddy, ngayon ka lang nagising? Kanina pa kita hinahanap, may ibabalita ako sa'yo. Saad ng lalaki sa kanya. Napakunot naman ang noo ni Freddy. Ha? Anong ibabalita? Kagigising ko lang, wala naman akong ibang pinupuntahan. Saad ni Freddy sa kaibigan niyang si Rupert. Eh ito na nga yung balita ko. Pare, nakakita na ako ng trabaho sa atin. Kilala mo yung may-ari dyan ng medyo mamahaling kainan. Dyan lang sa dulo ng kalsada. Pinayagan niya tayo magtrabaho sa kanya. Kinuwento ko lang sa kanya yung mga karanasan natin tapos experience sa ganitong bagay. Pumayag naman siya. Kaya tara na, magbihis ka na at magsisimula na tayo ngayong araw. Masayang pagbabalita ni Ginoong Rupert. Hindi pa rin naman makapaniwala si Freddy sa kanyang narinig. Ngunit unti-unti siyang naging interesado nang makita niya na lumabas sa shelter ang kaibigan niyang si Ginoong Rupert na nakasuot na ito ng damit pantrabaho. Alam mo pre, ang tagal ko nang naghahanap ng trabaho pero hindi talaga ako nagtatagumpay. Paano ko nakahanap ng trabaho sa halos isang araw lang? Seryosong saad ni Freddy. Natawa naman si Ginoong Rupert. Nag-focus lang ako pre. Kailangan ko lang ng maayos na usapan sa pagitan naming dalawa. At sa huli, nagtagumpay nga ako. Alam mo Freddy, yung trabaho na to, makakatulong to sa atin para ma-recover natin yung mga nawawalang bagay sa buhay natin.
Pero asahan mo na na aabutin tayo ng siyam-siyam at talaga namang sobra-sobrang effort para magawa natin yun. Kaya ano, agree ka ba sa akin? Saad ni Rupert. Ngumiti naman sa kanya ang kaibigan na si Freddy. Sa paglipas pa nga ng mga panahon, ginawa nga ni Ginoong Rupert at kaibigan niyang si Freddy ang lahat ng kanilang makakaya para sa mga panibagong tungkulin na ginagampanan nila bilang isang janitor at tagahugas ng pinggan sa loob ng restaurant. Nagbunga naman lahat ng kanilang paghihirap sa loob ng ilang mga buwan nang mapromote sila sa posisyon ng pagiging isang chef at manager ng outlet na iyon. Nabayaran na ni Ginoong Rupert ang lahat ng kanyang mga pagkakautang at di nga kalaunan ay umalis na rin sila sa homeless shelter para magrenta ng apartment kasama ang kanyang kaibigan na si Freddy. Isang araw, habang pinagdidiskusyonan nila ang pagbabago sa menu, ang may-ari ng restaurant ay nilapitan silang dalawa na mayroong seryosong ekspresyon sa kanyang mukha. Okay guys, matagal ko nang pinag-iisipan kung paano tayo makakatulong sa ating komunidad. Matulungan natin yung mga taong nangangailangan pero hindi ako sigurado. Nagpalitan naman ng tingin si Ginoong Rupert at Freddy dahil sa sinabing ito ng kanilang boss. Kaya naman nagbigay ng suggestion si Ginoong Rupert. Bakit po hindi na lang natin ipamigay yung mga tira-tirang pagkain natin sa food truck, lalo na pag matatapos na yung araw? Kesa naman na tinatapon lang natin sila. At sa ganung pagkakataon siguro ay napakalaking tulong na yun para makatulong tayo sa mga nangangailangan at kapuspalad. Saad ni Ginoong Rupert. Ang ganda ng idea mo, Rupert. Sige, ayun yung gagawin natin. Masayang tugon naman ng kanilang boss. At sa sumunod pa ngang mga linggo, si Ginoong Russell Rupert at ang kanyang kaibigan na si Freddy ay nagtulungan kasama ang may-ari ng restaurant para isagawa ang naisip nilang proyekto. Tinawag nila itong Leftover Love, Free Meals on Wheels. Ito pa lang yung pagsisimula natin, saad ni Ginoong Rupert, habang pinapanood ang mga taong punong-puno ng kasiyahan na tuwang-tuwa sa kanilang kinakain sa labas ng food truck na minamaneho ng magkaibigang si Ginoong Rupert at ang dating pulubi na si Freddy. Kinailangan man nilang mahirapan araw-araw at nawalan man ng pera si Ginoong Rupert. Pero nagbago naman ang kanyang pagkatao at ito ang isang bagay na talaga namang hindi mabibili ng pera. Kaya kung nagustuhan mo ang storya natin ngayon ay huwag mo nang kalimutang mag-like. Pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga istorya sa susunod pang mga araw.